Sir, pwede nyo bang i-share sa amin kung paano kayo nagsimula dito sa shop? Kasi ang laki-laki nitong shop nyo. Paano ba kayo nag-start? Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa isang car shop at isang Filipino car shop to. Kasi yung sasakyan natin, lumabas na naman yung TPMS. Kung maalala nyo, isang buwan ay nakakaraan at gumastos nga tayo para sa sasakyan, para sa TPMS, para ayusin nila yung gulong natin. Hindi ko alam kung reliable ba yung dealership na napuntahan ko sa Northeast. Tapos ang sabi ng mga kaberks natin, dito daw tayo pumunta sa car shop na to. Puro Pilipino daw lahat yung mga gumagawa dito. So sigurado daw na maaayos yung sasakyan natin at hindi tayo gagastos ng malaki. So puntahan natin dito yung may-ari ng shop. Hingi tayo ng information kung ano ba yung mai-share niya sa atin. At alam niyo naman si Chris Kusinero, pagdating sa mga ganyan, wala tayong idea. Kaya kumukuha tayo ng information sa mga kababayan natin. So pasok na tayo at hingi tayo ng information. Baka matulungan tayo nung may-ari nung CarMedic. Magandang araw po. Hello po.
Hello po, good morning, good morning po. Hello po, hello, hello.
Hello po, ma'am. Magandang araw po.
Nice meeting you po. Ria Carlos po of CarMedic.
Chris. Chris Kusinero po. Ma'am, may problema kasi ako. Yung sasakyan ko laging may problema. Kakapagawa ko pa lang nung nakaraang buwan sa isang dealership dito sa Northeast. Tapos ngayon may problema na naman. So baka matulungan niyo ako.
Sige, walang problema. Dala niyo ba yung sasakyan ngayon?
Opo, dala ko po yung sasakyan dyan.
Kunin ko lang yung information nyo, yung concern nyo kung ano yung gusto nyo ipagawa sa amin ngayon, kung ano din yung mga previous na nangyari sa sasakyan.
Okay. Opo.
Like, kunwari yung kailan lumabas yung ingay, anong ingay yung lumalabas, saan part, gaano kabilis yung takbo ng sasakyan nyo that time. Tapos kunin ko na din yung susi para ma-check na mechanics.
Oh, mga kaberks, ang bilis pala. Ang daling kausap ni Madam Ria po, no?
Yes po.
Oh, si Ma'am Ria. Ma'am Ria, taga saan kayo sa Pilipinas?
Apalit, Pampanga.
Ah, Kabalen ba kayo?
Yes, Kabalen kami, Kabalen.
Ay, mga kaberks, kabalen ko pala tong si Ma'am Ria.
Hi sa mga Kabalen. Yes.
So, pwede pala tayong magkapampangan.
Pwede, pwede Kapampangan.
Pero ma'am, batiin nyo yung mga kabalen natin dito sa Calgary at saka sa Pampanga or sa Pilipinas.
Sige, mayap a yabak po kekongan. Ikami po i CarMedic, kay ke po talaga, Kapampangan ke po talaga. Taga Apalit, Pampanga ke po.
Ah, ayos pala. At mapapagaan yung loob ko kasi Kapampangan pala tong ano, kasama natin dito, kabalen pala natin.
Yes. Yeah.
Ma'am, matagal na ba kayo dito sa Canada?
Nakarating ako dito May 31, 2017.
Ah, 2017 kayo nakarating dito sa Canada.
Yes, 2017 kami nakarating, yes.
So, nung nagpunta kayo dito, direct ba kayo o anong pathway po ba?
Ano kami, bali, tawag dito, express entry kami.
Ah, express entry.
Oo, nauna si asawa.
Ah, so una yung asawa nyo dito, tapos nag-apply siya ng express entry, tapos in-apply niya kayo, kaya nakarating kayo rito.
Yes, nag-apply siya. Oo. Kaya kami nakarating.
So, ano yung pathway ng asawa nyo na nagpunta siya rito?
Nung ano siya eh, temporary worker siya, galing siya ng United Arab Emirates.
Ah, from UAE papunta ng Canada. So, cross country po yung ginawa niya.
Yes, from UAE. Cross country siya. Kaya lang umuwi muna siya ng Pilipinas para bisitahin kami. Then pumunta na siya ng Canada.
Canada. Ah, ganun pala yung nangyari. So, pwede po bang malaman kung ano yung naging trabaho ni Kuya?
Simula nung nag-asawa kami, mekaniko na talaga siya. So, mekaniko siya sa Pilipinas.
Hmm,
Pwede ko bang banggitin yung kumpanya?
pwede naman po, wala pong problema.
Galing siya sa Car World sa Pilipinas, San Fernando, ay Marilao, Bulacan. Galing siya doon.
Hmm,
Isa siyang technician.
opo.
And then lumipat siya ng UAE sa Bin Hamoda. Isa rin siyang technician doon. Tapos nakarating siya ng Al Futtaim sa Dubai. And then pumunta na siya dito sa Canada. Galing naman siya ng GMC. So, mekaniko talaga siya ever since.
Oo. So, pagdating niya rito, mekaniko na kaagad siya.
Yes.
So, ma'am, gusto ko lang itanong, nung nagpunta siya dito sa Canada, journeyman na kaagad siya, Red Seal, o nag-aral pa ulit siya?
Tapos, ay, hindi. Nung nandito siya sa Canada, nag-ano siya, nag-challenge siya ng exam niya. So, nung challenge niya yung exam niya, nag-review lang siya sa sarili niya, yung nagbasa-basa ng mga books doon sa library. Tapos through experience, kasi doon sa dati niyang trabaho, meron sila mga training, seminar, nag-exam na rin siya doon. So parang dinala niya lang din dito. So pumasa siya doon sa pagka-red seal niya. Kaya naging siya journeyman.
Hmm, journeyman.
Oo.
Ang galing, no? Nag-exam lang siya tapos nag-aral siya mag-isa para matuto siya.
Yeah, mag-isa. <laughs> Nag-review-review lang siya.
Ang galing naman ni Kuya.
Yeah.
Siguro mamaya pwede nating ma-meet yung asawa niyo, no?
Yes, pwede. Pwedeng pwede po.
Ayun. So, nandito tayo ngayon sa shop ni Madam Ria at nandito yung kanyang asawa na imi-meet natin. Hello sir, magandang araw po. Balita ko sir, galing daw kayo ng iba't ibang bansa bago kayo nakarating dito sa Canada.
Yeah, tama yun. Galing ako ng ano, actually isang ano lang, isang bansa lang, Abu Dhabi, so UAE. So galing ako ng Abu Dhabi, then nag-Dubai ako bago ako nagpunta dito. Bago ako nakarating dito sa
Hmm. Pagdating nyo dito sir, ano agad, mekaniko na kaagad kayo?
Oh, yung apply namin dito, foreign worker kami noon, dumating kami, pero yung ano namin, service technician na agad.
So, paano yung ano nyo, yung naging buhay nyo dito sa Canada nung kinuha nyo na si Madam?
Actually, hindi yung ganun kadali, pero dahil nagtulungan naman kami, okay naman.
Okay naman.
Yeah.
So, paano po yung mga naging adjustment nyo?
Medyo ano, mahirap din kasi siyempre sanay tayo na yung foreign worker pagdating dito mag-isa, di ba? Tapos dumating sila dito, so kailangan mong mag-ano ng bahay, di ba? Yung mga bata, yeah, di kagaya nung ano, ako lang mag-isa, kayang-kaya ko yung buhay.
Oo, mag-provide ng bahay, lahat.
Kaya lang dumating sila, yun, malaking adjustment.
Oo. Correct. So, ibig sabihin ni Kuya kasi na-experience ko rin yon. Pag mag-isa ka dito, kahit papaano, sige, sugal tayo, kahit saan tayo matira, kahit anong kainin natin.
Yeah, yeah.
Pero pagkasama na natin yung family natin, kailangan natin ng accommodation, pagkain, electricity, babayaran mo, sasakyan para sa mga
Hindi na tayo pwede sa ano lang, kailangan sigurado. Sasakyan.
Yeah.
bata, pag-aaral ng mga bata.
Yeah, tama.
So, it's not that easy.
Yeah, tama.
So, paano adjustment kasama ng mga bata?
Ikaw, paano ba yung
Oh, yung mga bata, okay naman sila kasi lagi naman nila nakikita yung daddy nila nung nasa ibang bansa naman siya. So, parang wala din nagbago nung nagkita sila.
Okay. So, yung mga bata, na-adapt na nila yung Canada.
sa ngayon, oo.
Yes.
Oo.
<chuckles> Adopt na nila.
<laughs> Adapt na adapt na.
Sir, pwede nyo bang i-share sa amin kung paano kayo nagsimula dito sa shop? Kasi ang laki-laki nitong shop nyo.
Mm.
Paano ba kayo nag-start?
From foreign worker, actually sa dealer ako nagtrabaho. Then nakita ko yung ano ng mekaniko, sabi ko maganda siguro mag-open ng sariling shop. Nag-ano ako, tiningnan ko kung ano yung proseso. Nung nakuha ko yung journeyman ko, doon na ako nag ano talaga na oh, kailangan ko ng yung magsarili, yung hindi na mangamuhan ba.
Opo.
Tapos ayun, nung dumating na sila dito, pinag-usapan nga namin, doon kami nag-start. Una sa garahe lang sa bahay.
Sa bahay kayo nag-start ng shop nyo.
Oo. Yeah.
Sa bahay.
Tapos ayun, medyo dumadami yung mga kilala na ano nagpapagawa. Tapos ano namin, nag-decide kami na, oh, ba't hindi tayo mag-open ng sarili nating shop? Yun, yung unang shop namin, di kami sa Northeast, sa may Barlow. Nung una, mahirap din kasi yeah, sa client, mahirap siyang mag-build ng trust eh.
Kliyente mo lang. Mm.
Kalaunan, dumami din yung mga client namin. Hanggang sa nakapag-adjust na kami. Nung dumami na sila, kulang naman yung space namin. Kaya naghanap kami ng mas maganda, mas malaki. Actually, pangatlo lipat na namin to. Yung una, dyan din, malapit din dito sa shop na to. Pero kulang pa din yung ano namin eh. Kaya na ngayon, oo,
Space.
Space. Yeah.
naghanap kami ng mas malaki na katulad nito. Ngayon, okay naman na. Nakaka-survive naman. Para sa akin, maganda din yung naging step namin.
Yung nagdesisyon namin na magsarili.
Yeah.
So, sir, ano yung maipapayo nyo sa mga kababayan natin na gustong pumunta sa Canada para maabot yung mga pangarap nila? Kagaya nyo, naabot nyo yung mga pangarap nyo. Meron kayong sarili nyong shop dito sa Canada.
Ikaw na. <laughs> Yeah, si Mrs. na mag-ano dyan.
Oh, ma'am.
Oh, ang mapapayo ko lang sa kanila kung magtatayo sila ng negosyo, siguraduhin nila na yun talaga yung gusto nilang maging negosyo. Kasi mahirap na magbukas ka na magbukas ng negosyo tapos gusto mo lang pala siya kasi demanding siya. Kasi hindi pwede na lagi mo lang iisipin yung kita eh kasi marami din yung expenses. So kailangan kung magbi-business ka, pag-aralan mo muna siya. Tapos kung sino man yung magiging partner mo doon sa business mo, kailangan meron kayong communication kasi yun yung number one doon.
Yun, at sa maganda dito,
Yeah.
Yes.
kayong magpartner is mag-asawa.
Tama.
Mm. <laughs>
Ayos, tama. Maraming maraming salamat po sa mga information nyo. So, ano po yung phone number nyo para makontak kayo ng mga kababayan natin dito sa Calgary o dito sa Alberta?
O, pwede niyo po kaming tawagan sa 587-438-2430 or 403-708-7063.
Ano po yung address nyo? Ano po yung location nyo?
Ang location po natin ay 608 42nd Avenue, Southeast Calgary.
Meron po ba kayong email address para dun sa mga gusto kayong i-email?
Okay, sa email naman po, ang email address namin is ac.carmedic@gmail.com.
Ayun. So, any last words para sa mga kababayan natin?
Sa mga kababayan namin dyan na naghahanap ng mekaniko, meron po kaming mekaniko dito. Si Jesse Carlos, siya ay isang Red Seal Journeyman.
Yun, dito po sa Calgary. So, if ever na kayo ay nangangailangan ng mga mekaniko para sa sasakyan nyo, kagaya nga ni Chris Kusinero. Ako, ilang beses na ako ng 1, 2, 3 ng mga dealership na yan. Lalo na dyan sa Northeast. Di ko na sasabihin na galing ako sa isang araw. <laughs> Ayun.
Di ba, madami kapanood.
<laughs> Tapos ayun na nga, yung mga makakapanood. Sorry, nabanggit ko, pero totoo kasi sinasabi ko. Alam nyo naman, transparent tayo pagdating sa mga vlog natin. So, dito nga ako nagpunta sa kanila, sa kanilang car shop, at saka sabi nila talagang dito maaalagaan yung mga sasakyan natin.
Tama.
At kung yung sasakyan nyo kailangan ng doktor, alam nyo na kung sinong pupuntahan nyo. Si Sir Carlos at saka si Ma'am.
Yes.
Andito sila.
Tama.
<laughs> Maraming maraming salamat po. So, sir, i-check ba natin yung sasakyan natin para makita nila?
Salamat. Sige, check natin to.
O yan, i-check daw natin. On the spot, i-check natin yung sasakyan natin para makita nyo mga kaberks na legit at saka trustworthy yung ating pinuntahang car shop dito sa, ano nga tong location na to, ma'am?
Yeah. <laughs> No.
Saan ba malapit tong location na to para may idea yung mga taga Calgary mapuntahan kaagad?
So malapit po tayo dito sa May Chinook, dito sa Blackfoot area, sa Southeast.
Okay. Okay. Yun. Malapit sa Blackfoot at actually katabi lang nila ang Coco Brooks.
Coco Brook, yeah.
Yes.
Yan, katabi lang nila ang Coco Brooks. Pag nakita yung Coco Brooks sa kabilang side, andito na kaagad yung shop nila. Makikita nyo kaagad.
So nandito si Sir sa Kasiman para tulungan kayo. Tara, silipin natin yung sasakyan natin.
Kuya Chris, papakilala kita sa mga mekaniko na.
Oh, sige, sige po.
So, meron tayo dito si Kuya Aski.
Hello.
Hello sir, magandang araw po.
Sir, kumusta?
Okay lang. Ayun. So ang mga mekaniko nyo dito, Pilipino rin.
Filipino din sila.
Taga saan kayo, sir?
Sa Pilipinas, sir?
Opo.
Sa Nueva Ecija, ho.
Ah, taga Nueva Ecija naman tong si sir. Mga kaibigan natin sa Nueva Ecija. Hello po. Ayos.
Tapos meron tayong Donald.
<laughs> Salamat po. Magandang araw, sir.
Mo yung kamay ko.
<laughs> Wow. Ikaw naman, sir, taga saan ka? Sa Pilipinas.
Sa country ko. Sa Pilipinas ho, Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya naman si sir. Hello sa mga taga Nueva Vizcaya dyan. Kita nyo yung kababayan nyo nandito rin, no? Ilang taon ka na? Parang ang bata mo naman na mekaniko.
22 ho.
Wow, ang bata niya mekaniko. Malaki yung future mo dito sa business na to.
Sana, sana, sana.
Yeah.
Oo, totoo yan. Totoo yan. <laughs> Ayos.
Tapos meron tayong si Kuya Ron. Kuya Ron. Ito, matagal na sa amin to.
Magandang araw po.
Ito yung pioneer nila.
Ah, pioneer na sa inyo.
Yeah.
Kuya Ron, magandang araw. Ikaw naman, Kuya Ron, taga saan ka po?
Taga saan dito?
Sa Pilipinas.
Ay, sa Mindanao po ako.
Saan po sa Mindanao?
Ozamiz City.
Ozamiz?
Ah.
Wow, Ozamiz City. Ang layo ng narating ni Sir.
Pero sa Zamboanga del Sur talaga ako pinanganak lumaki.
Zamboanga talaga. Yon, yung mga kaibigan natin sa Zamboanga. Hello din. So ayan na, nandito na nga si Sir. Sabi niya, check-in daw natin yung sasakyan natin kung ano daw yung naging problema, no? Ang bilis ng pag-aasikaso nila pagdating dito. Basta make sure, kung pupunta kayo rito, tawagan nyo yung phone number nila at magpa-schedule kayo, magpa-appointment kayo para may oras sila para sa inyo.
Yep.
Di ba, madam?
Yes, oo.
Ano nga ulit yung phone number nyo?
587-438-2430 kung kayo po ay magpapabook po ng inyong appointment.
Yun. Nandito tayo ngayon, kaberks, sa ilalim ng sasakyan natin. At kasama nga natin si Sir Jesse. Sir Jesse, taga saan ka sa Pilipinas?
Kabalen po, Apali, Pampanga.
Ah, Pampanga rin pala si Sir Jesse, Kapampangan din.
Opo. Kapampangan po.
Batiin niyo yung mga kababayan natin sa Pampanga.
Shoutout sa mga kabalen dyan, Mekeni.
<laughs> Deng kabalen kayong Pampanga, Maya Paldo kay Kayungan.
<laughs> Mayap Aldo po, kay Kayungan.
<laughs> Tapos nabanggit niya nga dito sa sasakyan natin na meron tayong kailangan palitan, medyo gagastos din daw tayo, pero sigurado daw na good as new yung sasakyan natin pagka napalitan na yun, pag naayos na yun, di ba sir? Oh, ayun ang sinasabi ni sir. Kaysa ang laki ng mga nagastos ko sa mga dealership na nagpunta tayo doon. Tapos, ang bagsak natin, dito pala tayo kay Sir Jesse na matatagpuan natin na siya mag-aasikaso at mag-aalaga ng ating sasakyan. So paano mga kaberks, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan, nandito lang to malapit sa Coco Brooks. Kung may problema yung sasakyan nyo, kailangan nyo ng reliable na mekaniko.
Okay lang sana yung gagastos ka eh, pero yung sigurado ka na yung sasakyan mo eh safe. Kasi syempre ayaw natin na yung buhay natin nakasalalay sa sasakyan natin habang nagda-drive tayo. Kailangan safe tayo. So dito na tayo sa Car Medic. Dito tayo sa Car Medic. Pwede nyong i-google, nandyan lang yung address niya, nandyan yung telephone number niya. So magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika.